Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang ambag ng mga Pinoy sa Amerika at Pilipinas sa pagharap niya sa Filipino community sa Los Angeles, California. Bukod sa mga remittances, hinikayat din ni Pangulong Marcos Jr. ang mga Pilipino rito na bumisita at mamuhunan sa Pilipinas, lalo't ito, anya, ang best time na bumisita sa bansa. Nanawagan din siya sa mga Pinoy doon na manatiling maging ambassadors of goodwill para sa Pilipinas sa gitna ng hate crimes at mga insidente ng ginagawa laban sa ilang miyembro ng Asian Americans at Pacific Islander communities. Bumisita rin si Pangulong Marcos Jr. sa Hawaii para makipagkamustahan at magpasalamat sa mga Pilipino roon dahil sa pagmamahal nila sa pamilya Marcos. Nakita rin ni President Marcos ang mga dating miyembro ng Presidential Security Command na naglingkod sa kanyang ama at pamilya noon. Nag-alay rin siya ng moment of silence para sa mga biktima ng Maui wildfire.